Aries, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Aries, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Huwag masyadong makipag-usap pag ikaw ay kasalukuyang nananalo, baka maubos ang swerte at umiwas sa kulay orange. Taurus, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Pula na kulay ang dapat na iiwasan dahil magagawa kanyang mabigyan ng kamalasan. Gemini, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Gemini, sa oras na umagang paglalaro bay alas 8 hanggang alas 11:15 ng umaga may ikatatalo na 58 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay yellow ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo, at sa player na malalaki ang ipin at tiyan dahil madadalan ka ng kamalasan.
Cancer, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Cancer, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:15 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay blue dahil magagawa kang mabigyan kagad ng pagkatalo. Leo, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan, at pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Leo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 57 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:05 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Asul na kulay ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Virgo, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Virgo, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:55 ng hapon may ikatatalo na 47 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Magsuot ka ng damit na may kulay pink nang maging maingat pag nananalo. Libra, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag
Nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan, at pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Libra, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 6:55 ng umaga, may ikatatalo na 42 Negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:20 na madilim, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink, magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Scorpio, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki, pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan, at pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Scorpio, sa oras na umagang paglalaro ay alas 8 hanggang alas 11:05 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Sagittarius, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki, pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan.
At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Sagittarius sa oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo na 50 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:10 ng hapon may ikakatalo na 54 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula dahil pwede kang matalo dahil magbibigay sa iyo ng pagkainis.
Capricorn, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam
Na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki, pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan, at pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Capricorn sa oras na umagang paglalaro ay alas 7 hanggang alas 10 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:15 ng hapon may ikatatalo na 53 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo.
Aquarius, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan. At pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro ay alas 4 hanggang alas 7:05 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 na madilim, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold at magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo at sa player na mahilig umakbay. Pisces, pag nagawang makaipon ng panalo, mas mainam na umayaw at huwag masyadong kumuha ng malaki. Pag nasisilat na ay umayaw at mag-relax nang maalis ang kamalasan, at pag okay na ang pakiramdam maglaro para muling makaipon ng panalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8:05 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 52 na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo.